So, gusto ko guys, piliin ko muna yung sobrang madudumi na kailangan natin ulitin na ibabad ulit sa sabon at i-brush. So, ibubukod ko na siya para hindi na siya napapahalo. Ayan oh, 'di ba? Oh. Ito, hindi ito kayang anuhin, kuskusin lang sa mga ganitong marurumi. So, pipiliin ko muna siya at ibubukod ko para hindi tayo naman abutin ng siyam-siyam. At saka, meron din pala dito guys na mga damage. Yan, madumi, sobra diba? Oh, ang dumi pa nito. Yan. So, yung mga nakadikit-dikit mong mga dumi. So, yung iba naman dito na may mga damage din, ay tatanggalin din natin. Ayan, napakadumi pa niya, oh. So, tatanggalin natin sila. At ito ay uulitin ko ulit na ibababad at babrushin ko sila ng isa-isa. So, yung iba dito na may damage, kagaya nito, oh. Yan. So, tatanggalin din natin. Kasi kailangan buo ang ililinisin natin. Yan. So, tanggalin natin yung ano, para hindi na napapahalo. Mahirap kasi magpili na magpili. So, marami pa ditong masyadong marurumi. Ayan, kagaya nito, may damage. So, tanggalin na natin yung may damage na yan. So, alam niyo ba guys, sa hanap buhay namin na pangangalakal, talagang kailangan ay maging matyaga tayo sa mga bagay-bagay na kailangan natin gawin para tayo ay kumita. Kasi kung hindi tayo magtsatsaga, lalo tayong mahihirapan sa buhay, lalo na kung ito lang yung kaya natin na hanap buhay. Kasi yung mga kagaya namin na ang puhunan ay napakaliit lang at pinapaikot-ikot lang, eh hindi pa rin talaga yung sumasapat. Madalas nauubusan kami ng puhunan. Kasi nga, alam nyo na ang puhunan lang namin is only 1K or 1.5 pesos. Eh, pag may mga araw na halos wala kang mabiling kalakal, kakaunti lang yung napapamili namin, eh yun, doon nauubos yung aming puhunan. Kasi alam nyo naman, araw-araw tayo ay kumakain. Bumibili tayo ng pagkain, gaya ng bigas, ulam, kape, at iba pa na kagaya ng pagkain din ng ating alagang hayop. So, kailangan din natin yung bilhin.
So maganda lang kumikita lang tayo ng maganda sa kalakal kapag ang 1K ay naipapamili natin lahat. So yung 1K natin, kapag maganda yung kalakal na nabibili, eh nagiging 2K yon. So ibig sabihin, meron na kaming kita na 1,000. Pero siyempre, hindi naman araw-araw ay laging ganun. Swertihan lang ba? Swerte, swerte lang kung nakakabili ng magandang kalakal sa isang araw. At swerte din kung yung 1K na puhunan namin ay naipapamili namin lahat yon. Eh sa panahon ngayon, mahirap na rin makahanap o makabili ng magagandang kalakal. Kasi nga, masyado na kaming marami. Marami ng kagaya namin na ganito ang hanap buhay. Kasi nga naman, kahit pa sabihin mo marumi, basura, eh, sa maliit na halaga ng puhunan, 1K, ay pwede ka nang kumita ng malaki kapag sinuwerte. So ayan, patuloy kong pinipili yung mga sobrang marurumi na kailangan kong ulitin na i-brush ulit. Kailangan kong ibabad ulit.